Kasi may alaga tayong manok nga native, mga farmers. At may mga Texas din tayo. Ano ba, mga farmers? Habang tayo, ay pwede pala tayong mag-alaga ng kahit anong hayop kung may maliit tayo na area. Para naman may libangan tayo at may sideline din tayo sa pagdating ng mga araw, mga farmers. At may tinanim din tayo mga saging dito. Alaga tayo ng mga klaseng hayop, mga farmers. I-share ko sa inyo ngayon, mga farmers, kung paano ko ginawa ng pagsabayin yung pagtatrabaho at pagiging farmers ko dito, mga farmers. Kasi mahirap talaga. Kasi malayo naman yung pinapasukan ko. Isang oras ang biyahe galing dito sa amin patungo sa aking pinagtrabuhan, mga farmers. Sa isa pala akong baker, mga farmers. Magawa ng tinapay araw-araw. At pag-uwi dito sa aking mga manukan naman tayo magpakain. Kasi may alaga tayong manok nga native, mga farmers. At may mga Texas din tayo na panglibangan natin at pwede natin pagkapirahan balang araw pag dumami na. Yan ang ilan sa ating mga sideline dito sa bukid, mga farmers. Pero hindi naman sa karamihan, mga farmers, kasi nag-uumpisa pa lang tayo mag-alaga. Ito ay sinishare ko lang, mga farmers. Baka may ma-inspire dito sa video na to. May matulungan din tayo na mga kagaya nating mga empleyado at nagpaplano pa rin na mag farmers para may sideline tayo balang araw pag madami na. At sa pag-alaga ng native, mga farmers, di lang tayo magkapira dito, mga farmers, kung dumami na. May libre pa tayong pang ulam at pangkatay kung may panghanda sa kung may handaan dito sa atin, mga farmers. Kung may itlog, may makain din tayo, maulam. Yan ang kagandahan sa pag-alaga ng native, mga farmers. Bukod sa makapira tayo, ka libreng ulam din tayo. At yung sa Texas, mga farmers, ito maganda, mga farmers, kung mahilig ka sa Texas, kagaya ko. Kasi yung Texas, mga farmers, mahirap talaga alagaan, mahirap padamihin, magastos. Magastos pero saya naman.
Kasi yung sa Texas mga farmers, grabe ang saya natin dito mga farmers kapag mahilig tayo. Kasi di lang bukod sa masaya lang tayo sa Texas mga farmers, pira din tayo. Alam naman natin na maraming farmers sa nagbe-breed na magandang buhay nila dahil lang sa pagmamanok. Umawa ang Diyos sa atin mga farmers. Kaya padadamihin natin itong mga Texas natin para abutin tayo sa mga kagaya nila. At bukod sa Texas mga farmers, may nilagaan din tayong mga baboy. Ito para may pagkukunan din tayo ng araw-araw. Balang araw kung dumami na yung malaga natin. Kumpisa lang natin mga farmers. Kasi dati nag-alaga tayo ng mga baboy na disappoint tayo kasi na nagkasakit. Yun, bumalik tayo na naman ngayon sa alaga ng baboy mga farmers. Alam naman natin mga farmers, kapag sa baboy malaki talagang gastos. Pero bawi naman kapag nakabinta tayo. Kaya sipag-sipag lang tayo mga farmers para balang araw katulong din sa atin yung pag-alaga natin ng baboy. At bukod sa baboy mga farmers, umpisa din tayo ng alaga ng kambing. Isang kambing muna ang ilagaan natin mga farmers para babae na kambing, para pagdating ng araw, pag nanganak, dandahan din silang dumami. Kasi alam natin mga farmers, yung kambing hindi talaga magastos kasi kumakain lang ng damo. Tali lang gastos natin yan mga farmers at saka pagod. Yan lang mga farmers, kagandahan sa paglaga ng mga kambing. Ako sa inyo mga farmers, kung may kagaya nyo, kagaya sa amin dito na may area, pwede tayo mag-alaga ng kambing. At bukod sa kambing mga farmers, alaga din tayo ng kabayo para pag nanganak din, makadami din. Kasi ang kabayo dito sa amin mga farmers, lalo-lalo na sa bukid, malaking tulong na sa paghanap buhay dito mga farmers, para pang karga yung sa ating tinanim saging, kasi may tinatanim din na tayo mga saging dito sa ating kuan mga bukid mga farmers, yung mga lakatan. Yun, ang kabayo natin, malaking tulong para sa atin yan pag malaki yan mga farmers. At yan ang mga farmers, ang aking hanap buhay dito mga farmers sa gitna ng bukid. Sana may na-inspire sa ating video ngayon. Kung gustuhan yung mga video na ito mga farmers, subscribe at papindot na rin sa ating notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Maraming salamat po.